Itago niyo na lamang ako sa pangalang Matthew, 25 years old at kasalukuyang naninirahan dito sa Manila. Nasa 3 taon na ang relasyon ko sa girlfriend kong pakitago na lamang po sa pangalang Luna. Masasabi kong maganda, mabait at mahaba ang pasensya ng girlfriend kong si Luna. Kumbaga, ay wala ka na talagang hahanapin pang iba. Pero Kuya Poy, aminado akong wala sa kanya ang problema. Sa akin po ito dahil kahit 3 taon na ang lumipas, ay hindi ko pa rin talaga magawang mahalin ng buong buo ang girlfriend ko ngayon na si Luna. I mean, sinubukan ko naman talaga pero kumbinsido akong hindi pa talaga ako tuluyang nakakaget over sa ex kong si Roxanne from 3 years ago. Sa 3 taon namin ni Luna ay sinubukan kong walang ma-involve na third party. Pero kasi Kuya Poy, every time na napag-uusapan namin ang tungkol sa dati kong girlfriend nga na si Roxanne, pakiramdam ko ay ibang klaseng sigla ang nangingibabaw sa aking damdamin. Alam kong unfair ito para kay Luna dahil hindi ko kayang matumbasan ang ibinibigay niyang effort sa aming relasyon ngayon. Maling-mali ito, Kuya Poy, dahil pinaabot ko pa ng 3 taon bago ko makumpirma ang tunay na nararamdaman ko. Mahal ko naman talaga si Luna. Pero hindi ang ideyang pakakasalan at makakasama na siya habang buhay. Kahit na may ganito nga akong nararamdaman ay gulong-gulo pa rin ako whether ipagpapatuloy ko pa ba ang relasyon naming dalawa ni Luna or ihihinto ko na. Sa ngayon, umaasa ako, Kuya Poy, na matutulungan ninyo ang kagaya kong litong-lito sa inyong programa. Muli, maraming salamat sa pagkakataong mabigyan ng espasyo ang kwento kong ito. Lubos na nagpapasalamat, Matthew.
Especially for you.
Yeah.
Ang
Ano ba naman ito, Matthew? Ang sinulat mo sa amin? Opo, ang sinulat mo sa amin, kawawa, ano? O kung iisipin natin, 3 years na meron ng girlfriend, meron ng naipalit doon sa ex, pero sa loob ng 3 years na yon ay hindi pa rin pala nakakalimutan itong si ex. So, I think it's safe to say na ginawang panakip-butas itong kanyang present girlfriend ngayon na si Luna. Okay, Matthew, ano ba talaga ang nangyayari sa'yo? Kasi kung ganyan, maraming salamat din sa pagsulat mo sa amin para sa paghingi mo ng tulong. Oo, pero Kung ganyan at ng ganyan at sabi mo nga sinubukan mo naman, pero iba talaga yung saya na ibinibigay kapag ka napag-uusapan man lang itong si Roxanne. That would be really unfair para kay Luna. Okay? Ayan. Pero ikaw rin, i-assess mo muna ng maigi. Ano ba kasi yung nakapagpapasaya sa'yo sa thought na naging ex mo nga itong si Roxanne? O noong mga pagkakataong yon, baka naman wala ka pa, hindi ka pa nakakabalik sa realidad na wala na rin talaga kayo nitong si Roxanne at umaasa ka pa ba na magkakabalikan kayo? Kasi kung hindi ka naman din gumagawa ng hakbang na magkabalikan kayo, eh might as well, tapusin mo na yung pantasya mo na magkakabalikan pa kayo ni Roxanne at siya rin naman. 'Di ba? Kung hindi naman na rin siya interesado sa'yo, bakit ka ganyan kay Luna? 'Di ba? And you don't even have to blame your ex for this sa nararamdaman mo. 'Di ba? The mere fact na merong nakakahigit pa rin doon kay Luna na ex mo na hindi mo naman karelasyon o you are not even in contact with, 'di ba? Ay that's a message na hindi mo mahal talaga itong si Luna. Oh, alam mo, kahit ibang tao pa siguro ang itapat kay Luna, baka ito yung tipo, ano, I don't want to jump into conclusions, Matthew. Ayan, pero kapag ka siguro si Luna, may usapan kayo na mag-date kayo ngayon, and then niyaya ka ng barkada mo na birthday ko eh, siguro ang ika-cancel mo si Luna. Oo, yung ganong klase. Yes, mahal mo, pero hindi para ipagpalit yung gusto mong oras doon sa na makasama yung ibang tao. 'Di ba? You just have to let her go. 'Di ba? Kapag ka ganyan yung naiisip mo. 'Di ba? To be fair with you, hindi mo isinasabay itong si Luna sa iba. Okay? Hindi ka naghahanap ng iba. Nga lang, parang hindi ka rin nakakuha kasi ng bago sa pamamagitan ni Luna. Hindi ba siya enough para sa'yo? Maybe. Ayan, but also, pwede rin tignan natin as hindi enough ikaw mismo, Matthew. Hindi ka enough kay Luna kasi meron kang sinabi dito na hindi mo matapatan yung mga ibinibigay sa yung pagmamahal nitong si Luna at talaga nakakakonsensya pagdating sa ganong aspeto, ano? Ayan, 3 years ay 3 years na. Maintindihan ko na nalilito ka kung siguro mga 6 months, ganyan. Siguro kung within a year, parang hindi mo ma-feel na naibibigay ko ang lahat dun sa girlfriend kong present at nandun pa rin yung isip ko sa ex, ano?
Maintindihan ko yan, mauunawaan ko yan, pero 3 years, mahaba na yan, mahabang panahon na yan, 'di ba? Baka naman nasanay lang kayo sa inyong companionship, 'di ba? As friends, o bilang friend, at nirerespeto mo naman si Luna, Matthew, pero hindi ganoon eh. Noong kasunduan ninyo, kayo ay bumubuo ng isang relationship na maglalast ng panghabang buhay na. Pero ikaw, you're not doing your part because hindi ka nga buo. Hindi pa buo yung damdamin mong maibigay kay Luna dahil may iba pang bumabagabag sa utak mo. Diba?